Hello, hello mga tiking. Dahil nagsawa dun sa ano, <laughs> kasama ko dun sa Costco, hindi na kami kumain dun sa Costco kanina. <laughs> Sabi niya, dun na tayo sa ano, sa Target, sa Plaza Bonita. Kaya dito kami sa Plaza Bonita. At ang binili ko ay uh, pepperoni. Sa kanya naman, cheese at saka, what do you call this one ako?
Oh, oh, chicken Alfredo.
Chicken Alfredo. Dalawa yung ano niya. Pero, ang siste, isa lang ang inumin. Kasi, <laughs> one to sawa. <laughs> Diyan tayo babawi. Okay, okay mga katigang. Bye-bye. Kainan na kami. <laughs>
And get you? Okay.
Oh, nawala yung kasama ko. Kasi sabi ko, magkakatigang muna ako. Sabi ko, <laughs> umalis na. <laughs> Ayaw ng ano. Okay, okay mga katigang. Magmerienda tayo tapos tuloy. Kasi marami pa kaming pupuntahan. Okay, okay mga katigangs. Bye-bye.